Observation ko to, ano, hindi ako pumapalag na iba't ibang ahensya ng ating gobyerno na bibigyan ng confidential fund. Kung mapapansin ninyo, hindi ako umimik dyan. Pero para sa akin, Mister Chair, siguro panahon na na para mabigyan din ng confidential fund itong D M W. Why? Napakarami mga illegal recruiter dyan. Illegal recruitment agency na dapat tugisin. Napakarami dyan mga scammer na ang binibictimize ay mga O F Ws. Love scam, piniperahan, kinikikilan, kaya karamihan sa mga O F Ws, pagbalik dito, wala ng pera, ubos ng pera dahil niloloko ng mga scammer. Inuubos yung kanilang mga pera. So we need intel information. D M W need intel information para tugisin ang mga ito, tugisin ang mga illegal recruiter, illegal recruitment agencies, tugisin itong mga scammers na ito. So that's why I believe magkaroon sila ng confidential funds. Kung yung ulitin ko, yung other government agencies na bibigyan ng intelligence fund, confidential funds, wala akong problema doon. Why not D M W? Di ba, Mister Chair? Mas kailangan nila ang confidential fund. Siguro magsimula tayo ng maliit na amount. I don't know, twenty-five million, fifty million, iba nga dyan, daan-daan milyon, hindi ako kumikibo. Eh, kailangan siguro para maging patas tayo sa lahat. Bigyan din natin itong D M W. Not because eh, committee chair ako ng D M W, just because nak-, nakita ko yung need, Mister Chair.
Well, I agree that uh, a lot of people are really taking advantage. Marami talaga nagsasamantala. Kaway O F W, uh, Senator Tulfo, pa, bago pa lang umalis dito, binukula na. No, dami nang naloloko talaga. No? But uh,
Kailangan nila, yes. So kailangan nila yung mga information para tugisin yung mga manloloko, uh, niloloko, pinagsasamantalahan itong mga, uh, O F Ws natin.
Mister Chair, Mister Chair, may, may I, with the indulgence of the
with the indulgence of Senator Tulfo, uh, Senator Tolentino.
May, may we know the direction of the committee? Bibigyan ba ng intelligence fund? Wala akong ano doon. Gusto ko lang malaman yung direction.
Uh, confidential fund kasi, uh, uh, Senator Tolentino, uh, yung intelligence kasi sa militaryo.
With the,
So civilian is confidential.
Confidential fund, yes.
Uh, ang direksyon ko talaga, bibigyan, ipaglalaban ko na mabigyan sila ng confidential fund dahil with my more than twenty years experience, nakita ko kung paano napagsasamantalan yung ating mga O F W, like, uh, what, uh, our chairman here, uh, sa committee, sa finance, si, uh, Senator J V said, pag papaalis pa lang, niloloko na sila. Nandiyan yung mga scammer, na may illegal recruiter, tapos pagdating nila doon sa abroad, meron pa ng scam sa kanila, kikikilan sila or lulukuhin sila, peperahan sila sa pamamagitan ng social media. And then pagbalik nila dito, nandyan na naman yung mga manluloko sa kanila dahil alam na may mga dalang pera. Kung nakalusot man sila doon, pagdating nila sa abroad, pagbalik nila, lulukuhin sila.
So, lumalaki ng lumalaki ito mga scammer because they know maraming pera yung mga O F Ws. Maraming ipon. So, why not give them confidential fund para tugisin? In fact, nabanggit nga, nabanggit nga ni uh, O I C uh, Secretary Cacdac kanina na meron silang ginagawang surveillance uh, para sa mga illegal recruitment agency. So why not confidential fund para sa mga surveillance operations?